Ah, so yun na nga. Ah, good afternoon. So yun, for today's video, no, andito tayo sa may Imus. Yung bagong plaza ng Imus. Ayun yung pinakamataas na flag ngayon ng Imus, no? Or ng Cavite yata. At saka pinakamalaki na flag, no? So, laki niya. So plaza to eh. Pero hindi yan yung video natin, no? So ang video natin ngayon is tungkol kay P C X. Ah, ito na nga yun. Kwento nga, ah, yung kwento ng dahil sa motor, ganito, <laughs> ganito, ganito, ganyan, et cetera. Yun yung lumalabas na kwento na kasi. So, ako naman, inayaan ko lang kasi kwento naman nila yun eh. Pero, mahirap naman makipagsabayan, di ba? So, ngayon, ito na yung araw na isuli na natin yung, ah, P C X. So, dapat is sa October three pa, no? Next, ano pa, Huwebes pa. So, sabi sa akin ng tropa, dalhin mo na ngayon kasi cut off para, ah, kahit pa paano hindi maano yung pangalan mo. So, yun. Ah, so, dalhin na natin si P C X ngayon sa Dasmariñas, no? So, Imus na tayo. So, konting takbo na lang. So, ah, ito si P C X, sariwang sariwa pa to. Walang gas-gas, walang galos, wala lahat. four thousand odometer lang tinakbo niya. Wala talagang gas-gas. Yung sinasabi nga daw, yung sinasabi nga na kung saan saan ko daw dinadala, after nakuha yung motor, <laughs> hindi totoo yan. <laughs> Gra- So, it's a, uh, story na, uh, baseless story ba na yung talagang masyado tayong dinidiin. But anyway, okay lang naman yun. Wala namang problema yun. Basta alam ko sa sarili ko, malinis yung konsensya ko. Okay? Na totoo yung hangarin ko, totoo yung, ah, nararamdaman ko noong una, no? Kasi okay, wala namang problema eh. So habang tumatagal lang, nagiging ano na, naging toxic na. Kaya okay lang yan, ganun naman talaga ang buhay, no? Hindi naman tayo, hindi naman yun ang, hindi naman tayo materialistic na tao eh. Kumbaga tayo, ah, nagbe-base tayo sa nararamdaman natin. At the same time, hindi naman tayo nangingi, no? Hindi tayo nangingi. Ah, kumbaga, wala lang, pinapalabas na lang na ganun yung nangyayari. Okay, so, so alam mo yung mga kwentong lumalabas, ah, marirealize din naman nila yan pagdating ng araw na pag nakita nila kung anong totoong kwento. Okay? So ngayon, imo-montage natin si P C X para wala namang masabi, no? Na talagang inalagaan naman natin yan, okay? Let's go, montage.
So, let's go. Diretso na tayo sa Dasma. Okay. Yun o. P C X D, no? Sana all. <laughs> May angkas. So, yun na nga, ano, ah, kasi sa tagal-tagal na halos isang buwan mahigit, ano, ah, naghihintay ako ng ah, may mag-P M sa akin regarding dito kung saan, kung paano. Kasi hindi ko naman talaga to, ano eh, hindi ko naman to pag-aari. Tulad nga nung sinasabi ko lagi, hindi ko talaga to pag-aari. Kumbaga, kumbaga parang pinag, ano na lang sa akin ba? Sa nangyari, pwede naman tong kuhanin sa akin eh. Pwede naman tong isuli eh. Pwede ko tong ibigay sa kanya eh. Pwede ko tong ibigay sa kanya kasi pera naman, pera naman niya talaga to eh. Ang problema lang kasi, hindi siya nakipag-usap sa akin ng maayos. Instead, kung kani-kanino siya nagsasabi, kung kani-kanino niya sinasabi, sinasabi pang binudol, di ba? Wala namang ganon. Kasi kung uumpisahan ko talaga sa umpisa yung kwento, mahabang kwento kasi. Kung uumpisahan ko talaga, from the start, hanggang doon sa Pangasinan, pinakalas talaga. Napakahabang kwento kasi, napakahabang kwento talaga, which is hindi alam ng mga tao. Yun yung totoo eh. Ang nangyari kasi, ah, nagbe-base lang sila sa isang kwento, which is, na sa bawat kwento talaga, eh, merong kulang. There's always uh, a missing piece. No? Every story. Yun eh. Wala nga nagtanong sa akin eh. Walang nagtanong sa akin kung ano ba talaga nangyari. Di ba? Wala. Eh, nagmarites na lang sila. Kumbaga, nag-ano na lang, nakinig na lang sa ibang kwento. Kwento nung isa. Eh, siyempre, ako naman, wala namang problema. Gusto kong mag-react, pero wag na lang kasi mahaba pa, magiging ano pa ako, patawa-tawa kasi baka sabihin niya, totoo yung <laughs> ginagawa ko talaga.
Kung alam nyo lang talaga ang totoong kwento. Ay nako. Problema kasi wala akong mga natirang chat kasi dili, dinidelete lahat ang chat. Ang naiwan na lang yung away na lang namin nung huli sa may Pangasinan. Yun na lang yung natira. Pero the rest of it, from the start, dinilit niya lahat ng chat. Yung tungkol sa motor na to. Alam na alam lahat yan ni Tol Roberto. Kaya tignan mo si Tol Roberto. Papuntahin natin mamaya doon. Kausap niya si Tol Roberto. Pagka-release ng motor, kausap niya, may dalang resibo. Kung ano-ano yung sinasabi na walang resibo. Re-release ba yung motor na to kung walang resibo? Hindi ka pa re-release yung motor kung hindi ka nagbayad. Yung kasi mali dyan, yung kwento kasi talaga nagpapalala dyan. Hindi naman yung ano eh, yung kwento. Minsan din yung ano ng ibang tao, di ba? Which is, wala naman talaga silang alam. Kasi kung i-base natin doon sa buong istorya talaga, siguro baka magulat kayo, pero wag na kasi. Wala na, eh, husgahan nyo na ako eh. Di ba? Husgahan nyo na ako based on your perceptions. Hindi naman ako na, hindi naman ako naapektuhan. Kasi hindi naman yun ako. Okay? Kilala ko sarili ko. No? So, yung iba nga, ibang uh, mga tao, kilala ko yung mga sinong, sino yung mga nag-ano sa akin eh. Talagang nagbabaon sa akin eh. Kita ko yan, pero okay lang, wala namang problema. It's their choice. Yan ang buhay eh. Hindi mo kailangan uh, mag-stick sa ganong mga tao. Sa ako naman, tuloy-tuloy lang ako. Basta't alam ko yung totoo, okay na yun. Eh, wala eh. Isa lang talaga yung mali ko eh. Isa lang talaga yung mali ko. Tinanggap ko talaga. Kung alam ko lang talaga. Grabe. Yun lang talaga yung pinakamali na nagawa ko sa buhay ko. And that's the only thing. And that's the only mistake na nagawa ko sa buong buhay ko. Sobrang saklap nun.
Sobrang saklap nung sa B M W. So sabi ko nga, totoo yan, ba, tigil na ako sa pag-YouTube. Eh kaso, hindi naman totoo yan. <laughs> Tatawa na lang ako. Wala, ganun talaga. May mga tao talagang ah, magaling na manghusga base sa kanilang naririnig. Kaya okay lang. Life goes on. Diba? Lahat naman yan may hangganan. Sunod ng Maritao. Ay puta, mali. Puta, nawili ako dun ah. Ah, patay. Ah, dito na lang, dito na lang. No U-turn. Sige, bahala na yan. No U-turn. Bahala na ako mahuli. Patay tayo dyan. Kamali ako ng pasok. <laughs> Ay, naka. Kakadaldal ko, nagkamali ako ng pasok. <laughs> Ay, nanguhuli pa naman doon. Nakalagay no U-turn. Ah, patay. Yari. San libo. Ay, naka. Oh my goodness. So yun, nandito na tayo sa Honda. Ayan. Honda Elite Dasma. So, ito na, Tolo Obet. Ito yung nagpa-release sa atin ng motor. So, anong masasabi mo, Tolo?
Wala akong masabi.
Wala siyang masabi. Kasi alam niya yung nangyari. Tinulungan niya tayong mag-release ng motor.
Sayang.
So, yun, sayang. Total, pare-paras naman tayong masama ang karanasan eh. Masama yung naranasan mo sa akin daw. Masama din yung naranasan ko sa'yo daw. So, yun. Puro may daw eh. No? No, di ba?
Daw daw. Marami nakidaw daw.
Puro may daw. Uh, marami daw daw. So, puro daw daw. Maraming daw, daw, ganito. So, ganun lang. Sakto. Nung nilabas natin yung motor, umuulan. Nung sinuli, umuulan din. Diba, tol, no? Nung naulan lang tayo sa Palapala, di ba? Oh. Nalala ko yung kwento sa Palapala talaga. Grabe yung sa Palapala. Yung naulanan tayo sa Palapala. Nag-iba yung kwento. Pagdating doon sa Palapala.
Gumanong ka eh.
Kaya sabi, sabi ko, di ba, dadaan ako sa tiyahin ko, di ba? Ulan. Ah, maulan talaga, oh.
Ay, sabi nila pag umulan, blessing yan. Kaya okay lang yung umulan. So, antayin natin si manager, busy pa, may kausap na tao. Kaya, antayin lang natin matapos, okay? Hindi naman sa kayang hulugan, mayroon lang kasi ano lang eh, kumbaga hindi lang maganda yung nangyari kasi yung mga kwento-kwento na lumalabas. So, siyempre tayo naman, hindi naman tayo ganong tao eh.
Hmm.
Kumbaga napagbibintangan tayo ng budol. Dahil lang dyan. So, tuusin, kaya namang hulugan, pero lumalabas kasi na pangit yung kwento eh. So, alam mo naman. Kaya, mas maigi pa yung ano. Tsaka di rin nakipag-usap sa akin ng maayos eh. Ngayon, kung itutuloy ko yan, lalong maging masama yung image ko dyan, maging masama yung <laughs> kwento ko, di ba?
Oo.
Kaya ang ginawa ko, yun na lang, eh, hinintay ko na lang yung sabi ni Gats na dalhin mo na para kahit papaano yun. Ano. So yun naman eh, temporary ano lang. So titignan ko pa rin kung makipag-usap sila sa akin o siya ng maayos sa akin. Samahan ko sila dito, di ba? Eh, total, pera naman nila yan. Umulan talaga, oh, nung nirelease yung motor. Lakas ng ulan. Ngayon, umulan na naman. Pag nakikidalamhati talaga ito. Talaga. Eh, pipirma pa ako dyan, no?
Ay, pa-checklist lang natin.
Ah, okay. Sige, sige. Malupit kasi, hindi ako tinulungan eh. <laughs>
Tinulungan na kita.
Yo!
Nakapaglabas na ng
Oo.
Tinulungan ko na kayo, hindi kita.
Tinulungan ko na kayo, pinabayaan nyo. Nakinig kayo sa mga sabi-sabi. Ayan, nangyari.
Ha? <laughs>
Ganyan talaga.
Yun. Chine-checklist niya. Checklist. Walang kulang, walang sobra. Tingnan natin. Lapitan natin. Para makita nyo talaga na walang ka sira-sira. Andyan yung resibo. Sa loob. Nakita mo na? Okay, lahat. Nandyan yung resibo. Yan, yan. Okay. Yan. Andyan. Resibo. Normal yan. Checklist talaga yan.
Hmm. Si checklist kung anong damage.
Sige. Kung anong damage.
Pero, hindi wala namang damage.
<laughs> Wala talaga damage yan. Alaga yun eh.
Um, ba't di mo tinuloy?
Eh, mahirap na eh. Merong mga anong usapin eh. Mahirap na.
Ah, medyo sensitive ako.
Merong sensitive na nangyari. Uh,
Ito, sir, ito ba pangalan niya, sir? Malik?
Malik Merlino. Yan, oo.
Yan. Okay.
Malik, ano yung Poji ko?
Anak ko yan ata. Parang ano yata yan.
Ah, hindi. Ano to?
Ah, hindi yan. Hindi yan, hindi yan, hindi yan. Ito, ito. Sa ibabaw.
Parang kay clearance yan.
Sa ibabaw yan, sa ibabaw. Ah, hindi. Yung isa, yung isang ano. Hindi ito. Sa anak ko pala to. Yung Fuji ko pala to. forty-five to thirty days to forty-five days ang deposit. Ah, okay, sige. So yun, thirty to forty-five days daw ang deposit. After nun, pagka walang update, lalabas na siya doon sa repossess. Kaya yun. Ah, kinis niya, oh. Wala siyang problema. Oh. Swerte nga makakuha nito kasi may sticker na ng E P S A, oh.
Oo ah.
Ayan, oh.
Meron na ba? Kung taga-E P S A siya.
Oh, kung taga E P S A, swerte yan. two hundred pesos yan. Binayaran ng company yan. Ah, hindi, binayaran ko pala yan. Pina-Gcash ko pala yan. Kinis siyang car. Ito yung kasunod. Ito yung plano ko na kunin. Repossess din eh. P C X din siya, pero repo. Repo. Tagal na to naka-stock eh. Yan. Ganda oh. Same lang din, P C X naka-stock. Right? Ayan, ayan yung manager nila. Ayan yung manager. Okay. Right.
Sir, pangalan po tapos.
Ako, pirma na ako.
Pangalan tapos ni ano, pirma.
Okay na to. Yun. Pirma na, pipirma pala si Gatdula dyan. Si Gats. Yun. Bye, P C X. Bye. Bye-bye, P C X.
Baka di para sa ito, kotse yata sa iyo eh.
Yeah! Ayoko naman ng kotse. Ayoko naman ng kotse. Ayun, okay na. Thank you. Bye-bye. Kaya, salamat sa magandang kwento. Hindi ko na babalikan yung masamang kwento. Okay na yan. It's a charge to experience. So, yun lang. Uh, so, nasa iyo na yan. So, ayoko makipag-usap sa ibang tao kasi hindi naman nila alam yung ano. Wala lang. Eh, usap lang tayo tungkol dyan kung anong plano mo. Kasi, sayang talaga yan.